Hello, mga loves, mga langga. Na ako ichika. <laughs> Uy, gipagchika ko nila, makipagchika pud ka. Apil pud ka ani ato chika. Ha? Ha? Unsa man ang ichika ni mama? Hmm? Hmm? Ako ichika, guys. Uy! Paano ka ay? Imo ko i-distract. Ako i-chika ninyo, mga lalabs. 2018, pag abot na ko diri, nagsugod jud ko og kuan kanang wala pa man tong reels reels no nang sa Facebook, kana bang natay makuan sa Facebook, maka masahuran ta, masulduhan. Wala pa yun. Facebook, YouTube pa yun ang ano, kasagsagan ng panahon yung 2018. So I started 2018. Nag-join ko sa mga nag kano follow back ang mga F2F, mga ingon ana. Nag-join ko sa mga anay mga magla-live, ganun. Punta ako doon. Tapos kalampag-kalampag sa bahay, parang ganun. Nagkaroon ako ng ano, ng mga subscribers, mga kuan. 2018 till 2022. 2022, 2023. Oo. Nagkaroon lang ako ng subscribers, mga 200 lang talaga. 200. 200 something. Mga ganun. Ang nag-pride siya eh. Tapos, niabot man ni si Rel, si Facebook. Gyapon. So, nangayawat lang ta na masin, eh, basin ba di ay no? Wa manggihapon, mga langga, wa gihapon. So, ni kuan na pud si TikTok. Ato na pud ni TikTok kay kung mapulaan man ko dayon, mga langga. Ma kuanan ko ba kay kanang mapulaan ko dayon, di ko makakuan. Maulaw ko, maulaw, nahihiya ako. Makipag ano, mag-live no, makipag ano ng mga iba-ibang tao. <laughs> Iba-ibang tao. Lalo na pag may ibang lahi ba? Laing kuan. Lahi, may laing lahi. Wow ko. So last year, before mag-end ang ano, last year, before mag-end ang tuig. Last year nagsugod na ko og post og mga tawag nito, videos na mo ni Kulit kay wa naman gyud pag-asa pero ko wala na gyud ko pag-asa. Daw yung ana na lang ko nga bahala lang oy, mag-upload upload na lang ko og kanang mga videos or mag-upload ko videos sa YouTube nako for the kuan na lang baka nang may ma-remembrance nako ni Kulit nya sa kuan na lang pud nako sa ako ang Facebook, post post lang ko kanang nay makuan pohon, nay matrobak-trobak ba.
Naghimo pud kog page, wa gyapon gana, no. Pero at least nakakuan man ko na naka-monetize ba ko. Na-monetize ko. Siguro lang di kay ko consistent ba. Unya kay permi man ko makipaghagwa-hagwa ni Kulit. So kung ako di kung kuha di kog video kami ni Kulit. Ako pag gina-post sa kuan sa YouTube. Nibong ko kay daghan may nag-view. Daghan siya nag-view, nag-view siya, daghan may nag-subscribe. Nya akong gisusi, mostly nga nag-subscribe sa ako mga taga dili mga kuan, dili mga Pinoy, mga taga ibang lahi, taga ibang bansa. Tapos mo to nagsige-sige, nagsige-sige, may nag-hit jud ko didto nga hantod karon nag-hit jud og kuan more than 2 million. May nag 1 million ko, may nag almost mga 800 800K views, mga 100K views, 500K views. Tapos hantod nga naabot jud nako, na-meet jud nako ang 1,000 subscribers para ma-monetize ko. Putong pag hit nako og uli mo ko ato sa Pinas, wala pa ko ato. Da na nako ato yung subscribers, pero subscribers ka nang pwede na ko to monetize, pero mura man og usa pa ka buwan siguro bago ka maka, mapada mamo, bago ka mamutay mo ma-monetize. Halimbawa na hit mo nimo karon 1,000, maghuwat ka pa og usa ka buwan man siguro usa ka ma-monetize, usa ka lap kuan padalhan. So pagbalik na ko diri, naka-receive na kog email sa kuan gikan ni Google AdSense nga mag-apply na. Pag-apply, mga langga, nag-struggle pud ko adto. Nag-struggle ko. Muna kamo kung nag-YouTube mo nya inyong kaugalingon, ayaw jud ibutan niyo sa business ha. Individual gyud para dili mo maglisod. Bali na kong lisod, may nasayang ko ato. May nadawat na unta ko ato duha nga bayaran, nasayang kay napundo man, di man sila mohatag. Ug di nimo ma-fix unya kay ang akong giideya ato nga para makuan na akong gi-apply og laing kuan, email, ang akong email address akong gi ilisdan sa akong Google AdSense. Mutong pagkahuman process, maghuwat man ka ng pila ka buwan, mo to na kuan na okay. Mo to nag kuan gi gamay ra gud, gigiyahan ko sa Ginoo. Mutong pag kuan pag yun mo ni madawat ang duha man ni ako nadawat kay nagdugay man ning abot nako, dugay ni abot ingko wala pa man nadawat, so nag-apply ko og nang katulo man gyud to kaduha. Mo ni ang una na akong gi-apply. Nya ang ikaduha mo to akong gigamit ang ikaduha. Ito naman ni. Wala.
So paswerte-swerte ra gyud ay ni mga lalabs kay bisag gustuhon gyud nato nya di gyud para ato, dili gyud. Kay kinsa bay magdahom aning YouTube nga makadawat ko ani gikan ni kuan, ni Google, nga maabot ko og 1,000 subscribers? Wa man ko na-expect kay 2018 ko nagsugod. Nagsimula ako 2018, hindi nag 2023 na. Wala pa gyud. Wa gyud ning usad ang ako ang subscribers. Wa say mo views sa akong mga videos. So, wa na lang gyud ko kuan ko, wa na gyud ko ni ani, maniguro na lang gyud ko ani og kuan. Kung kay kung manarbaho ka, sure man gyud nga naay kay kuan, sweldo nga madawat. Kuan gyud, di gyud na para sa ako nga linya ha. Kay mauwaw nang pud ko. Mo to nga wa damha nga ni-click mi ni Kulit. Kay kung mo kuan ko kuan, kay kung mo upload ko video sa akong YouTube channel kung ako ra or kuan, wala, dili related sa kay Kulit, wa man mananaw. Nya mostly sa akong mga viewers mga tagalaing lugar gyud. So mano mga langga nga murag giingon nga nara gyud na sa ato kung consistent ta sa atong ginahimo. Muna nga ayaw mo pawas paglaom ay kay ang swerte gyud di ay kung para sa ato, para gyud sa ato, kay tan-awa niyo nakadawat kasi sabay nagdahom nga makadawat ko niani. So kamo nga naa sa YouTube nga no umpisa pa lang, moabot jud ang panahon nga inyo jud madawat ang inyong gi kuan, gipangandoy. Pareha nako, nangandoy man ko ani sa Facebook, nangandoy pug ko niya kanang di gyud para gyud sa ako nga linya kay mo kay bawo magdi pud siguro sa ako sa TikTok samot. So sa YouTube, so moingon mo may nakuan, may na makapalit yung ginamos. <laughs> Nakapalit na ko kung napa ko nakapalit na ko ginamos, nakapalit na ko direct sardinas. Tinuod. Legit, legit. Ay, <laughs> legit. Legit jud ni. Nya, lipay ko kay tungod ba ni Kulit? Dali ra gud Kulit. Dali ba? Dali, tawag ka ni mama. Dali. Patingkulan kay ulo. No? Oh. Tungod ni Kulit kay buotan mo kaayo. Lambing pagid kaayo. Nang gitanaw ta. Daghan tag viewer sa kuan, sa kanang YouTube. Kulete, petitang, palablab, mama, anak. Eh, chish! Agay, samot na anang mga nang imong kuko, oy! Imong kuko! Agay, agay! <laughs> Duot ni imong kuko sa tuang panit, uy! Giatay na siya, eh. Ay. Ya, muna nga. Agay, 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 agay. Okay, sabay di mo ko ni anak nga. Pero kay kalambing. Okay.
Say thank you. Salamat. Na tinuod yun na ang giingon ni mama nga naagyoy kuan sa kaka YouTube makakuan jud, makapupo gyud ta. Naagyoy kuan. Grasya nga makuha. Ah, basta consistent lang, no. Nya ikaw consistent pud ka sa pagtabang ni mama. Ay, sus. Oh, uy. Si mama ra may tapulan. <laughs> Si mama ra may tapulan. Dili man ang among kulit. Naghuwat ra gyud ang among kulit. Oh, shush, ah, shush. Naghuwat, agoy, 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 agoy. Unsa man na busog? Busog. Nga lumoy ko na ako ano iro. Mura to, mga langga. So ayaw gyud mo og suko. Sige gyud, padayon gyud mo hantod inyong makuha ang inyong gusto. So bye, love ya.